He is taking the leap nga daw at nag-take over nga daw na parang si Michael Jordan, at alam naman daw ng fan na ito na scary nga daw ang player na ito since nang napanood niyang movie. And mga idol, ang ating tinutukoy na player na magiging next superstar in the N B A ay walang iba kung hindi ang player ng Wolves na si Anthony Edwards. Well, pinataob niya lang naman ang undefeated na Boston Celtics mga idol in the overtime period, kung saan mga idol complete, kumpleto sa recados na takeover mode ni Anthony Edwards ang naranasan ng Boston Celtics. Wala silang nagawa mga idol. Kanyang kinlamp ang mga players nila, talagang grabeng depensa, and then offensively ay talaga namang unconscious itong si Anthony Edwards, just straight up buckets ang ginawa. Kaya naman iyon ang ilang mga naging komento ng fan. Natin ding titingnan yung iba pa matapos nga nating alamin ang kanyang ginawa dito sa undefeated na Boston Celtics. Well, sa overtime win nga nila, one fourteen one oh nine ang final score natin, kung saan buhat mode itong si Anthony Edwards in thirty-eight minutes, thirty-eight points ang kanyang tinala with nine rebounds, seven assists at isang steal on a very efficient sixty percent from the field. And he scored eight out of the thirteen points ng Wolves in the overtime period para nga talagang buhatin, ilagay sa kanyang likod ang kanyang team at dalhin nga sila sa panalo. At alam nyo ba mga idol, since twenty sixteen, ang record ng Minnesota Timberwolves against sa Boston Celtics ay one win and twelve losses. Pero mukhang napuno na itong si Edwards this game at sinabi niya no more losses ang ating mararanasan sa kamay ng Boston Celtics. Talaga naman mga idol na parang superstar ng araw ang dating neto ni Anthony Edwards. At mga idol, ito nga ang ilan sa kanyang ginawa this game. Panoorin natin. Dito nga mga idol, pinakita ni Edwards ang kanyang abilidad to play defense. Hindi lamang siya one-sided player mga idol, kundi kaya niya ring maglaro ng depensa, hindi panay opensa. Force Jayson Tatum into a jump ball matapos ng jump ball. Na-steal niya naman ang bola dito sa Celtics, pinakita ang kanyang defensive prowess. And then matapos niya mga idol, next possession, rhythm dribble, basic na dribble move lang. And then straight to a jumper matapos na ang kanyang step back. Pasok yan mga idol, panglamang ng tatlo sa kanyang team. At sa next play naman natin mga idol, no more rhythm dribble dahil nasa rhythm na itong si Anthony Edwards. Straight into a pull-up jumper na lang siya mga idol. At swak na swak na naman yan at lalo niyang nilayo ang Minnesota Timberwolves dito. And then the very next possession mga idol, siya na naman. Matapos niyang ido-double team siya mga idol, nag-spin into the double team straight into a fall away tough push shot. Pero mga idol, walang problema kay Anthony Edwards as he knocks it down again. Hype na hype nga mga Minnesota Timberwolves fans sa kanilang nawi-witness na ginagawa ni Edwards.
At pati nga mga N B A fans ay may komento dyan mga idol after the game. Sabi ng isa, Ant Edwards Leap has officially arrived. He's a superstar. Lol, L O L, knew this guy was scary since that movie. Yung kanyang palabas mga idol, and then took over, was playing like Michael Jordan. He's taking the leap. At isang fan mga idol, pinost ang litrato ni Edwards ni Michael Jordan. Kinukumpara itong si Edwards kay M J. Sabi-sabi ng isa, that's Michael Jordan. You can't fool me. At sabi naman neto mga idol ay na-hype nga daw siya at parang gusto niya maglaro ng basketball matapos niyang panoorin yung ginawa ni Anthony Edwards sa Boston Celtics. At ngayong season nga, itong si Ant-Man ay nag-average ng twenty-eight point two points per game, six point seven rebounds, and four point eight assists per game. At mukha ngang ito na nga ang taon kung saan itong si Anthony Edwards ay magpapakilala na as a superstar dito sa N B A.